Yo, what's up mga boss? Ito, isang big trade na naman ang nangyari sa pagitan ng Terrafirma Dyip at ng San Miguel Beer. Isang big trade nga ang nangyari ngayon sa Terrafirma Dyip at sa San Miguel Beer, kung saan binigay ng San Miguel Beer ang si Terrence Romeo at Vic Manuel kapalit ni Juami Tiongson at Andreas Cahilig. Mula sa semifinal exit sa Governor's Cup ay pinili ng Beermen na i-retool ang kanilang roster sa pamamagitan ng pagpapaubaya kina Romeo at Manuel. Si Terrence Romeo ay nanalo ng tatlong kampyonato at isang Finals M V P plum sa kabuuan ng kanyang anim na season. At si Vic Manuel naman ay tumulong sa storied franchise na makuha ang dalawang titulo matapos sumali siya sa San Miguel Beer noong two thousand twenty-one. Sina Juami Tiongson at Andreas Cahilig ay parehas thirty-three years old na. Maganda ang pinakita nila nang umabante ang Terrafirma Dyip sa quarterfinals ng Philippine Cup nung nakaraang season. Naglaro sila at umabot pa ng Game seven ng laban, ngunit natalo sila dito. Sa paglipat nila sa San Miguel Beer, magkakaroon ng pagkakataon si Juami Tiongson at Andreas Cahilig na makipaglaban para sa isang kampyonato dahil sa isang beses lang nilang naabot ang playoff sa kanilang stint sa Terrafirma Dyip. May sinabi si Terrafirma Dyip Team Manager Ronald Tubid. Ito ang sinabi niya, magandang fair trade ito, baka nga lugi pa sila. How can I say no to Terrence Romeo and Vic Manuel? And I'm really excited to work with them both. Naging teammate ko si Terrence sa San Miguel before, so alam ko kung anong capable niyang gawin sa isang team. For Vic Manuel, we really need a legitimate post player. Marami kaming bigs pero iba pa din yung Vic Manuel. Yun naman talaga ang goal, to them to play opportunity. Siyempre maglaro talaga yan si Vic at Terrence kasi hindi sila masyadong nabigyan ng playing time sa San Miguel Beer. Kaya magpapakitang gilas talaga yan. Good for the team talaga yan, he added. Kaya kaabang-abang ngayon ang Terrafirma Dyip dahil sa pagdagdag ni Terrence Romeo at ni Vic Manuel. Thanks for watching mga boss and God bless.